Good morning, Kap.
Good morning po.
Ayan. At ang ating pong paksa kay Kap ay ang hinggil po sa turnover ng mga kagamitan ng pamahalaang barangay. Ano po? So, Kap, pwede pong malaman ang mga kagamitan ng pamahalaang barangay ng Agcano na inilipat na po sa inyong pangangalaga.
Pwede po.
Opo.
Yun pong nakalagay dito sa aming turnover slip. Yung aming Nissan Escapade. Yun po yung service ng barangay.
Opo.
At serviceable naman siya. Tapos, yung mga tolda, Tent.
Tolda. Tent.
Hindi naman nakalagay dito kung ilan yung, ay, kung ilang piraso. Pero yung nakikita namin dyan sa ano, dalawang piraso.
Opo.
Yung sopa namin dyan sa opisina ko, tsaka isang, yun, yung Sharp TV. Yung Barangay Rescue Patrol, ito yata yung tricycle.
Opo.
May number. Puro serviceable po yon.
Opo.
Yung nakabit pong CCTV,
Opo.
eh, puro unserviceable. Wala na, dinetach na nila dun sa, ano, ang mga natira lang dyan, yung wire, at saka yung mga unserviceable na camera. Sa medical supplies naman po, merong isang bed doon. Ewan ko anong ibig nilang sabihin dito sa bed. Bed siguro, kama.
Opo.
Ay, may isang kama doon, tsaka yung gasol burner with tank. Okay naman po yun. Tsaka isang oxygen tank, 11 lamesa, ito nga.
Ayan, opo.
Isang e-bike, yung single. At saka yung desktop computer.
Opo.
Dalawa, isang desktop at saka dalawang printer. Pero Sabi nung outgoing, hindi namin alam kung nasan yung CPU ng isang computer.
Ah, walang CPU.
Wala.
Ang nandyan lang po sa computer ay yung monitor, yung TV,
Printer lang yun nandyan eh.
printer.
Pero <laughs> dalawa yung computer table. Hindi na malaman kung saan na.
Ah, so may isang CPU na wala.
Oh, walang CPU at saka yung ano.
Isang CPU lang ang nandyan. Opo.
Tapos yung vehicle pa, yung kolong-kolong.
Andyan naman po.
Ito yung naka-registered daw sa pangalan ni ex-cap. Kaya itatransfer pa namin yung ownership.
Aha. Oh.
Ipapangalan dito sa barangay.
Barangay. Oo. Serviceable naman po 'yon, yung kolong-kolong.
Oh, serviceable yon. Ito yung isang desktop, unserviceable, ay ano pala, unserviceable. Kaya yun lang printer ang nagagamit.
Mhm. Ayun po.
Yung grass cutter, nakalagay dito tatlo. Yung dalawa, serviceable.
Mhm.
Yung isa, unserviceable. Ang problema, hindi naman nila, hanggang ngayon, hindi pa nila dinadala.
Turn over. Yung unserviceable, yung isang sira.
Yung grass cutter. Hindi, lahat yung tatlo, wala pa.
Ah, lahat. Yung tatlo, wala. Mhm. So, hindi pa na-turn over ang mga grass cutter.
Kaya, siguro makikipag unawaan pa ako kay, hindi po ba ang nakatalaga na property custodian ay ang treasurer?
Opo, opo. Opo.
So, lahat ng items sanang ito, mga ito, naka care of sa kanya.
Opo.
Naka, ang tawag dito? Siya ang may direct na may pananagutan sa mga gamit na ito.
Opo.
Kasi siya ang designated na ano eh, custodian, property custodian.
Oh. Opo. Opo. Opo.
Yun pong Kia namin nung araw, yun po ang isinwap dito sa Nissan. Kasi may service kami nung araw dito na Kia.
Nokia.
Ngayon, Binenta yata, ipinalit, o nag-insima na lang, ipinalit itong aming Nissan. At okay naman po yung ano, yung serviceable naman siya.
Opo.
Wala namang problema sa kanya.
Ayan.
Yun nga lang, yung nagtataka lang ako dito sa ano nila, kasi mukhang dito sa office equipment, parang nakalimutan yatang ilagay yung bangko.
Ayun po, yung nga, itatanong ko nga po.
Di ba pag other property, tables, natural, may kasamang and chairs.
Chairs, opo.
Di ba? Sana, eh tables lang yung nakalagay dito.
Opo. Oho. Walang chairs. Mga monoblock chairs.
Opo, monoblock po.
Wala.
Meron pong natira, eh, 10 o 11? Eh, nakalagay lang dito.
Ayun, eto. Oo, 11.
10.
Oo. Yun lamang po.
Yun lang po ang hindi naka-include. Eh, iniisip ko rin, meron bang <laughs> barangay hall na walang available na chairs?
<laughs> Oo nga eh. So dapat po talaga maraming silya.
Oo, eh, pag nagkakaroon ng community affairs dito, anong uupuan ng mga tao?
Opo. Opo. Eh, kulang po yung 11. Dapat nga mahigit 100 ng chairs niyo.
<laughs> Hindi ko naman sila inaano, eh, almost mahigit 10 years silang nakaupo.
Yeah.
Ibig sabihin, 9 lang yun, ay 10 lang yung bangko rito.
Ayan. So makikipag-ugnayan pa rin po kayo sa dating punong barangay at doon sa dating tresurera para ma-recover pa itong mga kagamitan na ito na sa paniniwala po nyo, eh, nasa tabi-tabi lang?
Nakikita po ng mga kabarangay namin kung nasan yung mga bangko na ginagamit.
Ayun. Opo.
Ngayon, yung tanong ninyo, eh talagang makikipag-ugnayan po ako doon sa dating treasurer as well as doon sa dating kapitan para kung gusto nilang isole, so much the better.
Opo.
Kung ayaw nila, eh, they will face the music.
Kanina po, eh, tinanong ko si Kap kung meron pong na-turn over na cash. Meron po ba?
Wala po. Wala pong cash pero ang nasa akin po is bali tatlong cheque po yon. Isang unused, tsaka dalawang used po. Tapos yung OR lang po, yun lang po yung na-turnover sa akin ni dating tres.
Oh. Yung mga finance record, meron din naman po.
Wala po.
Ah, wala. Opo.
Actually po, kami ni Kapitan, sa pagbaban po namin, kami na po yung lumalakad mismo doon sa aming bookkeeper para makakuha po ng mga dating ano nila.
Hindi kasi sila gumawa ng
Ah, mga record.
Oh, dahil hindi po, sabi po nila, hindi po sila gumawa ng annual budgeting, annual budget po this year.
budgeting. Annual budget for 2020.
Oh, opo.
For 2024.
Ay, oh, kahit yung mga simpleng income na mga kung may income sa clearance, ano, wala tayong makita.
Wala po.
O mapasok sa halimbawa po yung dito po yung reaper harvester, nagbabayad po ba sila ng buwis sa barangay ang mga reaper harvester?
Oh, meron din naman po siguro. Meron din kapatid, meron po.
Opo. So wala din, no?
Naniningil pero wala naman po silang na-turn over na ano.
Ay, wala ito. Tanong ko lamang po, namamahagi po ba ng relief ng mga nakaraan mula sa buwis ng reaper?
Meron din naman po.
Ah, meron naman.
Namamahagi naman po sila. Mga bigas po pag kada may nasisingil po sila kada anihan.
Ah, bigas, ano? Ayo, meron naman po. Ayan. So, isa pa rin sa mga <laughs> hahanapin po yung mga record po, no?
Opo.
Opo. Baka meron po kayong mensahe sa inyong mga kabarangay.
Isa lang naman po yung gusto kong ipaabot sa aking mga kabarangay. Kung yung paniniwala po nila nung araw na dito ay mayroong diskriminasyon, dahil alam ko na na-experience na nila yan eh. Dahil ako mismo nakita ko. Pero ngayon sa aming administrasyon, isa lang ang titiyakin ko. Yung kay Pedro, kay Pedro. Yung kay Juan, kay Juan. Eh, asahan nila na yung mga biyaya na para sa lahat ay matatanggap nila nang walang pag-aalinlangan. At huwag silang mag-aalinlangan din na lumapit dito sa amin, dito sa hall, dahil Ang aming patakaran sa administrasyon ko ay yung matapat na serbisyo at totoong serbisyo na walang kinikilingan o pinapanigan. Yun lamang po siguro ang masasabi ko para sa aking mga kabarangay.
Maraming salamat po, Kap.
Salamat din po.